Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman po tayo sa isa na namang episode ng paborito niyong programa, ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Pero ngayong gabi, meron tayong espesyal na, na bisita, di ba? Malapit ka na masabing bisita, but no.
Ikaw rin espesyal. Ah, pwede rin yun, buwisita.
Hindi, of course not.
<laughs>
Pwede ko ba namang sabihin yun tungkol sa'yo?
Pwedeng-pwede. <laughs> Kilala mo ako.
Hindi. Hindi.
<laughs>
Kasi hindi ka pwedeng buwisit kasi nandito ka.
No, sige.
Di ba?
Magiging matulungin tayo ngayong araw.
Matulungin ka today kasi siya po ay pansamantalang humahalili, di ba?
Ngayong araw. Mm.
Isa rin pong abogado ng bayan, si Attorney P G Parental Guidance Galang.
Yes, oo. Pwede rin pusong gulaman.
<laughs> P G. Ano yung pusong gulaman?
P G! Pusong gulaman.
Ano?
O kaya pretty go.
Meron bang ganun, pusong gulaman?
Oh, meron. Ano ba? Meron.
Hindi ko alam, ano yung pusong gulaman?
Ah, yung mahabagin. Oh, ako yun. Ako yun.
Ay, hindi. Parental guidance ka. <laughs>
<laughs> Anyway, maraming salamat. Tapos maraming salamat. And hello po sa mga viewers ng T V U P dito sa YouTube Live, Facebook Live, Cignal Channel one oh one.
Huy!
Diba? Diba?
Naku, di napapanood ka ngayon ng maraming tao.
Tagal na. Tagal nyo kasi nagbakasyon eh.
<laughs>
<laughs> Diba? Ilang beses na nila ako nakikita.
Ganun ba? Pero maraming salamat ha.
Oo.
Hindi ka talaga buwisit. Alam mo naman yan.
Ako, I, I doubt.
Diba?
Minsan naiisip ko rin na baka nga. <laughs>
<laughs> Grabe ka. Eh, tinataguyod na nga kita at uh, inaano, pini-raise.
Oo. Nagpapakatotoo lang.
Oh. Pero parental guidance po siya.
Oo.
Sana ay hindi kailangang uh, ipatupad mo yung pagiging parental guidance mo kasi on a regular basis po tong si Attorney P G na matagal-tagal ko na ring naging kaibigan.
Hmm. Ano? <laughs> Ah. Ah, oo. Diba? Matagal na nga.
Nako, kailangan po kung minsan ay wala namang ganun.
Nagsisisi ka? Nagsisisi ka?
May feeling ka na ganun.
Oo, wala. O, sige.
Wala.
Well, actually, sa parental guidance, well, actually, hindi rin naman. Kasi yung pangalan ko Galang. So, dapat ngayong araw, ngayon, kagalang-galang tayo ngayon, di ba?
<laughs> Oo nga, no? <laughs> Oo nga.
Magpapanggap tayo.
Well, sabi nila ikaw daw ay pinch hitter, pero hindi rin pwede yun. Kasi pag, pag tinagalog natin yung pinch hit, nangungurot na, nang uumbag ka pa.
Mm, kurot. Kurot. Kurot, ano, ano ba yung? Kurot, kurot ambag. <laughs> Kurot ambag.
<laughs>
Kurot, kurot jombag. Ganon, di ba?
Oo, di ba? So, hindi rin.
Oo. Ano ba? Okay, sige.
So, pero si Attorney P G po siya.
Hindi.
So, maraming salamat.
Ay, walang anuman, di ba?
Kung wala, kung wala ikaw ay walang usapang de Campanilla ngayon, di ba?
Walang, oo, wala. Hindi naman, nandiyan ka rin eh. Abogado ka rin. O, maka, baka na, oo nga, I know.
Ay, but we need each other, di ba? We need each other.
Actually, ma-, ano nga eh, parang dalawa kami ngayon na tutulong sa inyong lahat.
Oo.
Oo, so,
Pero dito po sa ating programa, tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ng mga batas na may kinalaman sa ating mga personal nating buhay, di ba?
mm,
Ang ating mga relasyon at iba pa. Dahil sa panahon ngayon, napaka-importante na may alam po tayo sa batas.
mm, oo nga.
So makisali po kayo sa aming usapan. Medyo baka magulo ang usapan pag nagkasama kami ni Attorney P G.
<laughs> Hindi, hindi. Behave tayo, behave tayo ngayon, Gabs.
Behave. Oo, kasi um, maski na ganito po kami, actually kaya kami naging magkaibigan ay dahil sa serbisyo sa bayan, di ba?
Oo. <laughs> I know.
Nung pandemic po kami naging magkaibigan.
Oh, meron kaming ano, nagkakawang gawa ka tayo sa pag mga nasasalanta ng bagyo.
Oo. Correct. At saka nung pandemic.
Actually, I think ang unang-una yung sa yung sumabog ang Taal.
Oo, correct.
'Di ba? Nag ano tayo, nag-donation drive, tapos lagi tayo nakikita. Hindi pa tayo nagpapansinan noon.
Correct.
Sino ka ba?
Oo, kasi mataray po kasi itong si P G.
Ikaw kaya ang mukhang mataray.
Pero that's why I'm sure, <laughs> I'm sure na si Attorney P G po ay talagang ang puso niyan ay nasa pagsisilbi sa bayan.
<laughs> Ako kaya. Oo. Mm.
Kasi dyan po kami naging magkaibigan.
Eh, oo, nakailang sakuna na rin tayo. Bakit kaya no? Parang hindi ata magandang <laughs> pangitain sa ating pagkakaib.
<laughs> Ayan. Yung sakuna na yun, nakakainis yun na.
Sa sakuna tayo nakikita.
Oo.
Oo.
Sana wala na, di ba? Ito na ang ating panilbihang bayan.
Um, oo nga naman.
So bukas po ang ating himpilan para sa mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lamang po sa mga numero na makikita nyo sa ating screen.
Ano, ako na to. Sa mga Globe users, you can use zero nine five four, three one zero, zero three three one. At sa mga Smart naman, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. Kaya mag-iwan kayo ng mensahe sa Facebook page ng T V U P. Medyo nape-pressure ako ngayon kasi nga um, ang iyong mabuting, ang iyong, actually, oh, mag, mag, pwede magkunwari lang for a while.
Oo. Bakit ka nape-pressure? Nako, P G, never ka naman nagpapa-pressure kahit nasa anong bagay.
Pwede.
<laughs>
<laughs> Hindi, kasi ang aking, ang iyong mabuting ano, asawa ay aking professor dati. Baka mali ang mga sagot ko, pero hindi.
Hindi, okay lang yan kasi professor ko din naman dati.
Since siya naging professor ko siya, tama ang mga sagot natin ngayon dahil magaling magturo si Nani.
<laughs> Oo, professor ko din naman siya dati. So,
Oh, sige, lahat tayo naging professor siya.
<laughs> oo, mas matanda po sa amin si Attorney Danicon.
<laughs> Dapat naman.
Oo, for sure. <laughs> So anyway,
<laughs> Oo. Sige, itong, sino tong una? Si Monique, twenty-eight, Muntinlupa.
oo.
Oo nga, no.
<clears throat> Si Monique ay may text-in question at ang question niya, <clears throat> sabi niya, magandang, magandang gabi po, tatanong ko lang po kung considered po ba na estafa o qualified theft ang ganito. May approval daw ng dating employer sa pagtanggap ng bayad at nai-remit naman.
Ba? Pagtanggap ng bayad. At nai-remit naman pagkatapos. Oh, nai-remit naman pala.
Oh, so authorized siya ng...
So, oo, usually.
Hindi, siguro inauthorize siya ng kanyang dating employer na malaki ang tiwala sa kanya, di ba?
Ah.
Tumanggap at magbayad ng pera.
Oo. Oh, eh, actually, may, oh. Oo.
Pero 'to, nai-remit naman pala eh, pagkatapos ng duty.
Pero walang ebidensya.
So, paano nangyaring magkakaroon ng qualified theft yan? Pero kung, kung hindi nai-remit, ma- ano yan, qualified theft po yan.
Oo.
Kasi ang qualified theft is yung una, there is damage, binigay, merong na, may pagnanakaw.
<clears throat> May pagnanakaw.
At, oo, pero yung napagbigyan ng, yung nakakuha ng pera ay pinagkatiwalaan.
Oo, kaya siya naka-qualify. Kaya naka kaya hindi siya ordinaryong pagnanakaw.
Oo. Oo, oo.
Qualified at uh, syempre mas mabigat ang parusa pag qualified theft.
Qualified theft. Kasi merong ano yan eh, yung
Kasi malaki ang pagtiwala nyo dun sa tao.
Oo, binasag mo ang tiwala.
So usually ito yung nagka, naka-qualify ang theft usually pag kasambahay mo, di ba?
Oo, actually, oo, kasama yon.
Kasambahay mo or yung accountant mo sa opisina.
Yes, oo.
Kasi ito yung mga posisyon na malaki ang pagtiwala.
Oo, dahil sila yung mga usually humahawak ng talagang pera at yung meron kang ano, yung peace of mind na hindi na aalagaan naman yung pera mo.
Correct. At dahil sa pagkawalan ng ah, trust na yan, ay kaya mas mataas ang penalty.
Oo, mas mataas ang oo. So dito sa kanyang una, parang kung nai-remit naman, then there's nothing to ano, 'di ba? Na, na,
Pero I think ang nangyari nga, on a daily basis, itong empleyado may authority talaga.
an, oo. Oo, yun.
<clears throat> Authorized siya to receive and to remit payment.
Oo. Oo, tap oo. At ah, walang ebidensya ng pagnanakaw o estafa.
Pero <clears throat> siguro isang araw,
Siguro itong ah, tatlong sinabi niya, siya, siya yan, ina, inano lang niya, no?
mm
Yung susunod, walang ebidensya ng pagnanakaw o estafa. Bank transfer lang ang proof nila. <clears throat> Oh. Tapos on four months,
Four months na simula ng resignation, kaya lang sila nagreklamo ng theft, estafa, nung nagreklamo sa DOLE.
ah, okay. So, paano naman mangyayari yun na ano? Unang-una, okay, sige. Ah, I assume itong tatlong circumstances siya yun, no?
Mm.
'Di ba? Na siya yung pinagkatiwala siya na yung ano, tapos kailangan niyang i-deposit. Nire-remit naman niya.
Mm.
Wala naman raw ebidensya ng pagnanakaw dahil meron siyang bank transfer. Actually, magandang ano nga yan, 'di ba? Magandang proof yun na wala kang ninakaw dahil
Eh, pero kasi baka na-transfer sa account ng ibang tao.
baka account niya. Oo nga naman. Hindi naman niya sinabi na kaninong account.
Eh, kasi magkakaroon lamang ng, ng um, sasabihing pagnanakaw kung yung pag-remit <laughs> ng pera ay sa taong hindi dapat pinagremitan, ay hindi dapat tumanggap ng perang yon.
Oo, ay hindi, hindi makatanggap.
I-assume natin na gano'n, di ba?
O sige. Tapos in four months na, nung nag-resign na siya, tapos siya, siya pa, oo, siya ang nagreklamo sa DOLE.
Na hinahabol pa rin.
Tapos mm. saka lang nagsampa yung, yung dati niyang employer ng theft and estafa against him or her.
Mm.
'Di ba?
Well, ang masasabi lang natin, four months. Well, kung totoo naman na na nagkaroon ng estafa o qualified theft,
Estafa yan, it's still within the time frame na po, oo.
yung period na pwedeng kasuhan.
Saka lalo na pag sa estafa or qualified theft, hindi lang naman doon sa pangyayari, it's the upon discovery.
Mm.
So kung nalaman lang nila noong nag Noong nag-resign ka.
Hmm.
Tapos saka lang, usually ganun lang naman sila, saka sila mag-audit eh.
At saka hindi porket nag-resign nawawala ang kaso, di ba?
Oo, oo. O, tandaan po natin yan na hindi ninyo ma, kung, kung, kung sakasakaling gumawa nga kayo ng hindi magandang bagay sa inyong trabaho, hindi ibig sabihin na mawawala lahat magic kung kayo biglang nagbitiw sa trabaho mo.
Hindi porket nag-resign kayo, oo, pwede pa rin kayong habulin. Oo. Ngayon, yung bank transfer lang ang proof nila. Well, kung pinalagay <laughs> nyo sa isang account na,
Sa, I assume sana man lamang eh tama dun sa, kung sa ibang account, you have to have proof na you were authorized to deposit to that account.
oo.
Kahit ano, kahit may email man lamang from your employer na, please deposit this to this account.
Oo. Mm-mm.
So, kung ganon, yun ang pwedeng mangyari. Pero kung otherwise, if it was uh, na, na, oo, na, ay, magkakaproblema tayo dyan, oo.
Kung talagang dineposito sa account na hindi dapat na dineposit at kayo talaga ay, ino, ay parang ang duty ninyo talaga ay hawakan ng pera at ibigay sa nararapat na tao at hindi nyo ginawa yon, ay may kaso ng estafa.
Mm-mm. Mm. Oo, may staff or qualified theft kung ikaw yung napagkakatiwalaan.
Oo. At hindi porkit nag-resign na kayo or four months na malamang pasok pa rin kayo sa natawag nating prescriptive period, di ba?
Oo. Hindi lang ako sure sa prescriptive period sa qualified theft, pero sa estafa, alam ko fifteen years yon ang qualified theft.
Siguradong pasok pa.
fifteen years from um, commission or discovery.
Discovery?
Kasi minsan pag sa estafa, minsan nalalaman mo na lang pag ano eh, pag nag-audit yan, siguro nag-audit yung kumpanya, tapos nakita may kulang.
Correct. Correct.
Mm-mm.
So yan, sana ay naliw, na, napalinawagan.
Oo. So ano sa sa oo, napaliwanagan.
Napaliwanagan. Oo.
Ah, napaliwan.
Correct.
So sa nag-text ano, ah, kung gusto mo, ah, ikalap mo na lahat ng mga pwede mong ebidensya na hindi naibigay mo naman lahat at sa tamang pagkakaukulan ng kaperahan na yon.
<laughs> Mm-mm. Correct. O, meron naman tayong caller on standby naman ngayon, si Kit Kat from Quezon City.
Ang ganda naman ng pangalan.
Kit Kat. Parang nakakagutom ang pangalan mo, Kit Kat.
Hello.
Oo nga, chocolate.
Hello, magandang hapon po.
Hi, Kit Kat.
Hello po.
Hello. O, anong uh, maitutulong namin sa'yo, Kit Kat?
Oo nga.
Actually po, ano eh, kasi regarding po sa ano, sa title.
Ha? Regard sa stipend?
Opo. Kasi po yung ano,
Stipend. So parang ano, allowance.
yung title, yung titulo po, titulo, hindi pa kasi na, opo, hindi, hindi na, opo, hindi pa na-apply ng ano, extrajudicial.
Title, titulo ng lupa. Ah, extrajudicial settlement.
Settlement.
Ah, so ibig sabihin meron kayong kamag-anak na pumanaw.
Oo, yung ano, nanay tatay namin, pumanaw na.
Ah, so ti- title ng mga magulang mo
May naiwang lupa.
nakapangalan sa kanila.
Opo.
Ah, okay. So anong problema po doon? Kung paano mailipat sa inyo?
Hindi pa po namin na-apply na okay lang ba hindi i-apply ng extrajudicial doon?
Oh, well, actually, pag extrajudicial settlement, ang ibig sabihin nun, eh, ah, pwedeng mailipat yung pag-aari ng namatay na hindi na kayo dadaan sa korte.
Ng
At ang nangyayari lang ngayon, pwede lang yung mangyari kung, kung if all the heirs, lahat ng mga pagmamanahan are in agreement at walang utang yung namatay.
Mhm. Oo.
So kung walang utang naman ng iyong nanay at tatay, pero sino na unang namatay?
Ah, tatay po.
Kailan yun?
Hindi ko na alam eh.
'Di mo na alam kung kailan namatay tatay mo.
Ah, hindi mo na alam. <laughs> Paano hindi mo na alam?
<laughs>
O sa pero nauna ang tatay mo.
Ayoko alamin.
O tapos ang oo, tapos ngayon ang nanay mo.
Ayoko alamin.
Okay.
Po, kasi may nanay ko.
Okay, ba pwede pa so kung lahat naman kayo magkakapatid, ilan kayo magkakapatid?
Apat sa tunay.
O kung lahat naman kayo magkaka oo, magkakasundo na. Kung magkakasundo naman sa kayo, 'di ba kayong apat na magkakapatid ang tagapagmana. Tapos kung magkakasundo at wala namang utang na naiwan ng iyong mga magulang, pwede kayong mag-extrajudicial settlement.
Mhm.
Ano itsura nun? Parang affidavit lang yung form na kami ang mga ang mga tagapagmana, ng ganyan.
Na Na Ni
Tapos ito ang naiwan, wala po siyang utang at gusto po naming ilipat na po sa amin ng ganito.
Oo.
Ano po ba yung ano, ano pa ba mas maganda, ano, deed of donor o deed of will?
Na ano, an, kung judicial or extrajudicial.
Eh, kaya lang, parang wala na pala, patay na pala sila, no? Paano na ba yun?
Pagpatay na, actually magkaka, mag-E J S ka lang kung patay na talaga yun.
Kaya oo, kasi magmamana lang kayo kung pareho na silang patay.
Oh, hindi naman patay. Ang problema mo lang dito, uh, KitKat, is that naunang namatay ang tatay mo matagal na.
O, pareho.
Bago mailipat yan sa inyo, magbabayad kayo ng S,
Opo.
Amilyar.
oo, ng amilyar, tsaka estate tax.
Oo, 'di ba ang tax amilyar, hindi?
Hindi, iba. Ang amilyar real estate yon, oo.
Real real estate lang ba yun?
Sa L G U yun, oo.
<laughs> Oo, lahat ng yung, ah, estate tax.
Ang estate tax sa B I R. Sa B I R. Ang suggestion ko, maghintay kayo ng, uh, bago kayo mag-file, maghintay kayo ng amnesty period.
Wala na, katatapos lang.
Oo nga eh. Pero usually, gano'n kasi ng ganyan.
Tapos na nga ba?
Kakatapos lang, I think, last year.
Oh, katatapos lang.
Parang ngayon, ang mangyayari dyan is that, uh, bago magpa-file kayo, tapos magbabayad kayo ng estate tax, tapos i-clear nyo rin yung amilyar, yung real estate tax.
Oo.
Medyo ang magkakaproblema ito sa tatay kung matagal nang namatay.
So
Kasi,
So, siguro ang best advice under the circumstances, kailangan niyo talagang magpunta sa isang abogado.
Okay.
oo.
Kasi kailangan niyong so as a general rule, um, kailangan niyo ayusin muna, nung namatay kasi yung tatay ninyo, meron siyang estate na naiwan, meron ng mga taxes na kailangan bayaran.
Okay lang ba?
Oo.
So, kailangan bayaran yun. Ngayon, aayusin niyo rin Nung namatay yung nanay ninyo, lahat din ng taxes niya, kailangan niyong
Ayos naman po Bayad lahat.
Kailangan niyong bayaran, oo.
ayusin. Pag naayos ninyo, saka nyo sasabihin, biglang mga eredero at eredera, na naayos nyo na lahat, alam nyo rin na walang utang, kaya't nag execute kayo ng dokumento na dahil kayo lang ang mga eredero, wala nang mga issue, wala nang ibang utang, pwede nang ilipat sa inyong mga eredero at eredera ang naiwang property ng nanay at tatay.
Oo. Oo. Ah, kayo nag Na na nailili naililipat na sa amin. Mm. Sa ano Ah, naiwang properties.
But
Kailan namatay ang nan ang tatay mo? Recent lang ba?
Hindi ko na rin po alam.
Ay, matagal na, 'di niya na maalala.
natagal na nga, hindi niya na maalala. Kaya nga,
So, malamang namatay siya doon nung panahon na yung estate tax yung malaki pa. Kasi ngayon 'di
Ah,
eh, kaya
ba
ganito na lang po.
nga, kaya nga, mahirap din kami magbigay ng specific na advice sa kaso mo kasi maraming mga facts na
Oo. Na hindi natin alam.
Oo nga.
na hindi natin ma delikadong magbigay ng advice kasi ah, iba
Oo, I know, oo.
Oo.
ang mga circumstances. Pero yun ang general rule.
Hindi.
Malilipat yan sa pangalan ninyo, pwede kayo mag-extrajudicial, pero kailangan niyong kumonsulta sa isang abogado para maplantsa ang lahat ng mga
Hindi, okey lang po bang okey lang po bang ano
Oo.
detalye.
Okey lang po bang hindi na lang namin ano, hindi na lang namin i-transfer sa pangalan namin?
Ah, tatanungin niya kung okey lang pero alam mo, ah
Ah, ano, kasi may bibili na ibang tao?
alam mo umaanda umaandar rin naman kasi yung kahit na hindi niyo ano
Wala, wala.
Oo, it does not matter kasi kahit na kahit na ililipat niyo sa pangalan ng ibang tao, babayaran niyo pa rin yung taxes ng pagpunta sa inyo, tapos yung taxes ng pagbenta sa ibang tao.
Oo, oh. O Oo, 'no, oo, oo. Taxes, oo, pagka sa kanya, oo, pareho lang. Unless willing yung buyer, kasi usually ginagawa yan, eh, para yung kasama sa presyo.
Hindi, hindi po hindi po Hindi po ibebenta. Hindi po ibebenta. Ang sabi kasi ng kuya ko, mas okey ano gusto niya mangyari, magbabayad na lang ng taxes na bayad dapat bayaran.
Ah, ay parang ang tutuloy lang nila yung amilyar, pero hindi nila babayaran yung estate tax.
Pero
Kumbaga nasa pangalan pa rin ng nanay at tatay niya.
Hindi hindi itutuloy sa hindi ita-transfer sa pangalan namin, oo, nasa pangalan pa rin nila.
Alam mo kasi KitKat, 'pag ganyan parang ano, eh, ah, iniiwasan niyo lang ang inevitable, 'di ba? Eventually, haharapin niyo rin yung problema ng estate tax niyan kung gusto niyong mailipat yan in the future.
Oo. Kasi hindi naman hindi naman ililipat ng ng Register of Deeds nang walang certification ng B I R na bayad ang lahat ng related taxes dyan.
Ng ang tawag oo, oo. Yes. Oo, parang <laughs>
So, in whatever, kahit na anong usapan ninyo, ay ah, umaandar lang actually ang surcharge at penalty bawat taon na hindi nyo sinesettle yung mga buwis na related sa pag, pagkamatay ng tatay at nanay mo.
Umaandar umaandar pa rin. Actually, um Mas maganda oh. Mas maganda nga i-settle at the soonest possible time, exactly. Ang maso-solve niyo lang dun yung amilyar, pero yung estate tax hindi.
Mm-mm.
Oo, kasi yung kuya na sa kasi po dati ako may hawak ng title.
Okay.
Ngayon, nung namatay ang nanay ko, binigay ko sa kuya ko.
Mhm. Hmm.
Kasi siya yung pinakamatanda. Ako lang ang isang babae.
Mm.
Well, oh oo, pero sa ano pero ano sa ituloy niyo pa rin yung pagbayad ng amilyar kasi at least one
Pero ganun pa rin ang mangyayari.
Oo.
problem down, 'di ba?
Mm.
Hindi niyo problema yung amilyar.
Tsaka yung dokumento na nakasulat yung mga pangalan ng nanay at tatay nyo, hindi pa rin nag-change yung fact na namatay na sila at kayong mga eredero ang nalipat na, kumbaga sa, sa ilalim ng batas, kayo na ang may-ari nun kasi namatay na sila, di ba?
Oo. Namatay na sila.
Professor natin si Attorney Danicon sa succession.
Oo nga oo nga, kasi asa oo nga sa kaya nga sabi ko isip ko
At nalipat na ang mga karapatan na yan doon pa lang sa pagkamatay ng nanay at tatay mo.
Profe ah, professor ko siya sa succession, oo.
Yung pag-ayos ng pangalan sa titulo, formality na lang yan.
Oo, eh.
Pero as far as the law is concerned, nalipat na sa inyo ang pag-may-ari niyan.
Yes, oo.
Okay, KitKat?
Nalipat pero walang pangalan. Ano lang, kami lang may hawak ng papel.
Oh, actually ang mangyayari may utang talaga kayo sa gobyerno.
<laughs>
<laughs> Masakit isipin pero talagang may utang kayo sa gobyerno.
Oo. Oo.
Oo.
Okay, KitKat?
Binabayaran naman po yung tax eh. <laughs> Yung huli.
Hindi, dalawa kasi yung klase ng tax ngayon. There's realty tax o yung tinatawag na amilyar. Sa ano yan, sa local government lang yan, eh, kung saan ba yung saan ba yung property.
So,
Kunyari sa Quezon City, di sa Oo.
Kami sa Del Monte, Bulacan.
Ah, sa Bulacan o di sa San Jose del Monte ka nagbabayad nung amilyar.
oo.
Pero yung, ah,
Uh,
Yung tax, dahil, dahil namatay at may naiwang property, may babayaran talaga na tax dyan, yung estate tax.
yung estate tax, sa B I R yan kung sa oh, oo, oo, oo. Mm.
Umaandar din yan taon-taon.
Oo, so KitKat bayaran niyo na, oo, lalaki't lalaki lang yan.
May surcharge at penalty. Kaya ayusin nyo na.
Mm.
Di ba? Okay, KitKat?
Okey na?
Maraming maraming salamat.
uh, ano dapat? Hindi na namin na, ano, hindi na namin i-transfer yun. Okay lang.
Hindi hindi namin sinasabing wag mong i-transfer, sinasabi namin bayaran mo yung taxes. Kasi kung gusto mong
Oo.
Uh,
i-transfer yan, ah, kailangan mo talagang bayaran yung yung oh.
At saka I'm sure one day gusto nyong malipat yung pangalan ng titulo na yan.
Oo.
Hindi naman pwedeng nasa pangalan ng nanay at tatay nyo forever.
okay. Sige.
Oo, at saka mabuti paghatian niyo na magkakapatid yan baka 'pag maging problema pa yan in the
Thank you.
<laughs> Kawawa ang mga
future.
Uh,
Oo, I know, oo.
apo-apo. <laughs>
Madaming mga mga nagte-text dito na yun ang problema, iwasan po natin yun.
Correct. Ayusin nyo na ngayon. Yan, yan din ang aming maipapayo sa inyo.
Mm. Oo.
wala pong pampaayos eh.
<laughs> Ipon lang, ipon lang, kaya yan KitKat, kaya.
<laughs>
Madami kayong magkakapatid, pagbuno pagbunuan niyo.
Oo.
'No?
<laughs> Salamat po.
Actually, yung iba, ang ginagawa nila, pag merong ibang bibili, kung minsan you really have to sell property to be able to pay for the taxes.
Mm, eh, yung sinasabi ko kanina na parang minsan kung merong gustong bumili niyan, ano maging honest kayo sa dun sa buyer na hindi pa namin na
Sasabihin, kung minsan, di ba, kaya nakikita nyo, net Net ang presyo.
Net, oo, oo.
Ibig sabihin, yung bibili ng lupa ay bayaran nyo capital gains, donor's tax, real property tax,
Oo. So let's say kung ang ano ay isang milyon, kung ang, ta- ang nung kinompute ang ang
Ah.
lahat ng taxes.
estate tax is mga two hundred thousand, sasagot kasama dun sa one million yung two hundred thousand, siya yung magbabayad nun.
Oo.
Nangyayari yon, pero kailangan honest lang kayo na yun ang, yun ang gagawin ng buyer, na siya yung sasagot nun.
Hmm.
Kung baga all the payments to the government will be part of the purchase price.
Mm-mm. Okay.
Wala pa naman planong ibenta.
<laughs>
<laughs> Sige.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa iyo, KitKat.
Salamat salamat po.
So si Kit Kat, oh, parang, oo nga, parang ayaw gawin ito pero gustong gawin ito, di ba?
Oo. Oo. Pero kailangan talagang
<laughs>
<laughs> Oo, ano tayo?
gawin.
Tibayan ng loob, Kit Kat, gawin mo ang nararapat.
Ah, sige.
<laughs>
Okay. O, maraming maraming salamat, KitKat.
Salamat po.
Ngayon naman, nandito ang isang text in question natin na galing kay Chi from Anonas, Quezon City.
Okay.
Hello, need ko po ng legal advice. Yung lola ko po ang unang bumili ng right sa lupa.
Ay,
Pero ang mama ko po ang bumili ng buong lot at sa kanya nakapangalan lahat ng resibo at papeles.
resibo at papeles
Nung namatay si mama, minor pa po ako noon kaya napunta ang mga papeles sa mga kapatid niya. Ngayon na nasa legal age na ako, ayaw ibigay sa akin ng lola ko at mga tito at tita ko ang mga papeles ng lupa.
ng lola ko at mga
Ano po ang pwede kong gawin para mabawi ang mga papeles at mapunta sa rightful owner?
Okay, so ang nangyari, ang rights nakapangalan, yung lola ko po ang unang bumili ng rights sa lupa. So ibig sabihin, nakapangalan sa lola niya yung rights. Hindi siya titulo eh.
Well,
So rights lang eh. Iba, oo, iba kasi ang rights sa title, no?
mm-mm. Correct.
So let's assume it's just rights. So ang rights nakapangalan sa lola niya. Pero ang mama ko po ang bumili ng buong lot at sa kanya nakapangalan lahat ng resibo at papeles. Ah, okay. Ang mama niya ang gumastos, yung mga resibo, papeles, pero in the end, yung lola niya ang nakalagay doon sa pangalan sa rights. Tingin ko ganun na nangyari sa kanya.
Mm-hmm.
Let's assume ganun na nangyari sa kanya.
Mm-hmm.
Tapos nung namatay si mama, oy, condolence, namatay si mama, minor pa siya noon.
Oo. Mm-hmm.
Kaya napunta ang mga papeles sa mga kapatid niya.
Pero ayaw ngayon ibigay.
At sabi dito ng aking lola at tito, so buhay pa si lola niya. Ang lola niya, oo, buhay pa.
Daw, mukha.
Kasi ayaw ibigay ng lola ko at mga tito-tita ko ang mga papeles ng lupa.
Tita-tita.
So gusto niyang mabawi ang mga papeles at mapunta sa rightful owner. Okay, ah, uh, kung siya yung bumili, resibo, sino yung binag, pinagbayaran niya? Baka naman pwede niya hingin yung, may kopya rin yung pinagbayaran niya noon.
Baka pwede.
Tingin mo. Oo, kasi medyo ano, paano mo nga babawiin sa kanila yan kung ayaw, I, I doubt naman kung gusto niyong mag, magkasuhan pa kayo over yung just na ano, di ba?
Kasi <laughs> paano mo babawiin kung ayaw ibigay?
Ganyan. Parang pwede, baka pwedeng i-reconstruct. Kasi ngayon, as of now, kung nakapangalan yan sa lola niya, tapos nun, ang mama ko po ang bumili, succession na naman to. Alam mo, <laughs> ang mama ko po ang bumili, pero naunang pumanaw ang nanay niya kaysa sa lola niya.
Nanay.
So, ang nangyayari, ang mangyayari dyan is that, ang naisip ko dyan is kung mangyaring pumanaw ang iyong grandma, ang iyong lola, kasama sa magtagapagmana ang tito, tita, pati ang mama mo. Since namatay na ang mama mo, ito yung right of representation.
Eh pero, ano yung nanay naman niya ang bumili ng lupa, ng lote, ng buong lote?
Ang nangyayari dyan is anong tinatawag na suklian. Ang, di ba yung sinasabing suklian? But in, in law, I think it's more of collation. Yung kino-collate ko ano yung mga naibayad na, kung ano yung naano, at sinusuklian kung gusto niya mabayaran doon sa na ano, sa na, na i, either hihingin niya na sa kanya dapat yung rights or kung hindi maibigay, eh kailangan niyang makuha nga yung mga resibo at papeles para alam niya kung magkano ang utang sa kanya.
Pero yun ang unang kailangan niyang gawin. And I think that's her basic problem.
Oo nga.
Paano kukunin yung mga papeles? Well, wala kang <laughs> magagawa kung ayaw ibigay sa'yo.
<laughs> Oo, paano? Well, well, unless aawa.
Kaya tama actually yung una mong sinabi.
Oo nga.
Kung kilala mo kung sino yung nag-issue ng resibo, baka sila ang pwedeng magbigay sa iyo ng isang kopya na pwede mong gamitin to enforce your right.
I-reconstruct mo na lang. Resibo, oo. Anong, oo. Yes. So from there, madami ka nang pwedeng options nun actually. Pero tama ka, tama yung, actually magaling tong ano, yung alam niya agad the first step, kailangan niyang kunin muna yung ebidensya.
Oo, kasi yun ang ebidensya ng yun ang ebidensya na may karapatan ang nanay mo doon sa lupa na yun.
Oo. Oo, kasi kami ang naintindihan namin na ang hirap hingin yun sa mga kamag-anak. Kung, kung away ang aabutin mo dyan, at lalong,
And there's, oh, kasi kung sinabing wala sa akin, anong gagawin ninyo?
oo nga.
Wala <laughs> namang,
Oo nga, parang pwede, madaling i-deny eh, no?
oo.
Madaling i-deny.
Naku, akal- akalain mo yan.
Oo nga. Daldal kasi natin eh. Parang, <laughs> ako ba?
Ah, hindi ako.
Ako lang ba?
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs>
Naku, akalain nyo yan eh. Ang dami pa sanang mga nag-text at saka tumawag.
Oo. <laughs> Oh, actually, alam ko madami. Eh, babawi na lang po kami.
Oo.
Next time, ha? Mas mag-iksi ang sasabihin natin. Next time, ha?
Hindi naman, kasi kung kinakailangan na habaan ng sagot, ayaw naman nating, di ba?
Oo. Oo nga, sabagay. Oo nga, di ba?
Na mabitin masyado.
Eh, kasi interesting naman kasi yung mga tanong. Di ba?
Correct.
Ah.
And I'm sure maraming nakaka-relate. So in any case, time flies by so quickly.
Oo. Ah. Wow. Wow. Ate Helen, is that true?
<laughs> Ayan ang gusto kong susunod na programa natin.
<laughs> Ate Helen.
Oo, mga Ate Helen, na mga mga problema ng mga relasyon, di ba?
<laughs> Tayo lang ang nakakaintindi niyan, Gabi. Ay, ay.
Mas mas exciting kaysa tanong ng lupa.
Ay, alam mo, na naalala ko yun. Yung mga bata ngayon, hindi nila kilala si...
Oo. So ikaw ang magbibigay ng legal advice, ako yung relationship advice.
Pwede ba ako na lang yung dramatization?
Okay yun.
Parang Aaktingin ko yung problema. Mas gusto ko yun. <laughs>
Saka na natin pag-usapan yan. Anyway po, <laughs> sa mga nag-text, nag-comment sa aming Facebook page, abangan nyo na lang po sa mga susunod nating episode.
Oo.
Baka mga tanong nyo ang ating mapag-usapan, di ba?
Oo nga. Thank you for the viewers who are watching on YouTube Live and thanks for the viewers who texted and called us. Abangan niyo ulit kami sa susunod na episode para sa pagsagot sa inyong mga katanungang legal at usaping batas.
Oo, so in the meantime, habang wala si Maring Yao, ay ako po ang inyong lingkod, Attorney Gabby Concepcion, the attorney, not the artista.
Oo nga. Oo nga. Oy, pareho rin yun. Mukha ka namang artiste.
<laughs>
Artistahin. At ako po ang inyong abogado de Campanilla, si Attorney Peegee Galang.
Parental Guidance Galang.
Pusong gulaman, di ba?
<laughs> Hanggang sa muli po, ito ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
Abogado de Campanilla.
Until next time.
Bye! Oo nga.